Sa botong eighteen five ay lumiliit yata ang tsansa na ma-impeach itong si Sara Duterte sa kaso ng kanyang misuse fund sa kanyang opisina ng Office of the Vice President at ang kanyang dating pinamumunuang DepEd. Grabe itong mga senador na to, no? Na sinasabing remand to sender o return to sender ang uh, pinail ng mababang kapulungan sa Kongreso para ma-impeach nga itong si uh, Sara. Grabe talaga itong mga senador natin, ano? Talagang mukhang uh, hindi na ito matutuloy or magtatapos nga ito sa nineteenth Congress at hindi na ito ma-carry over sa twentieth Congress. Alam naman natin ang kaalyado ni Digong at ni Sara ay lumabas sa pamamagitan ng pagboto sa labing walong senador laban sa limang senador na sinasabi gusto nilang matuloy talaga ang impeachment case laban kay Inday Sara. Nakakalungkot at nakakagulat dito sa ating bayang mahal na inang bayan, itong mga senador na inilal ng taong bayan ay talagang pangsariling interes lang sa kanilang uh, politika at sa kanilang mga kaalyado sa politika. Talagang naisasantabi ang sinasabi ng ating saligang batas na sinasabing dapat forward, immediate at agad-agad na uh, magsimula sana ang tinatawag na history sana ng impeachment case ni Sara Duterte sa kauna-unahang pagkakataon ay unang vice presidente ng Pilipinas na iupo sa Senado. Ngunit talagang itinatangka ng mga kaalyado ng senador na hindi ito mangyari at talagang uh, pansarili lamang nilang political agenda ang nakita naman natin na lumabas nung January, nung uh, huling kanilang sesyon nung uh, June two. Talagang grabe ang nangyari sa session hall ng Senado na talagang uh, sinasabing hindi nila ito ma hindi nila ito na talagang matuloy para sa sinasabi umupo si Sara sa impeachment court. Nakakalungkot lang na dapat na malaman ng kung saan niya dinala, dinala ang salapi ng ating mga mamamayang Pilipino, lalo na si Juan Pasang Cruz na sinasabing pinagkunan ng mga buwis at uh, para sa kanilang mga budget. Pero talagang uh, itong ating uh, political uh, system dito sa ating uh, mahal na inang bayan na talaga pera-pera lamang, kung sino ang nakaupo ay siyang uh, nararapat masunod, lalo na itong labing walong senador na pabor. Nakita naman natin pabor kay Inday Sara eh. Kaya talaga na hindi na ito malabo, malabo na ito siguro maupo sa Senado para ipagtanggol niya ang kanyang sarili sa simpleng tanong na hindi niya masagot kung saan niya dinala ang pondo ng ating mahal na inang bayan at kung sino-sino mga Poncio Pilato na pinangalanan niya sa kanyang span. Merong sinasabing Mary Chris Piattos at kung ano-ano pang mga alam naman natin na bogus na pangalan ang lumabas sa mga isinumite ng mababang kapulungan. Eh sana naman na matuto na tayo sa susunod na eleksyon. Tandaan natin itong mga senador na ito na hindi na karapat dapat maupo sa susunod na halalan sa twenty twenty-eight. Ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.